Are you ready to be the next Angkas official vlogger and get a chance to win 1,000 pesos fuel vouchers weekly and 2,000 pesos fuel vouchers monthly and get a chance to be a part of Angkas official vlogger? Kamusta, mga kadaks? Narito ang mga mechanics para gumawa at maging part ng Angkas Official Vlogger. Gumawa ng vlog or reels gamit ang sarili mong Facebook page. Yung mga content ay mga sumusunod. A day in a life of an Angkas vlogger. Ano yung mga safety tips na maaring makapagbigay sa inyo ng 99.9% safety ratings? Ano yung mga life hacks na maaari mong gamitin para ma-share at para mapataas yung mga earnings bawat biyahe mo araw-araw? Huwag din kalimutang i-highlights ang paghatid sa mga minamahal natin ng mga pasahero doon sa kanilang mga destinasyon. At syempre, yung mga life hacks na kita mo para mapataas yung mga earnings mo araw-araw.
Baka naman, gawa ka ng gawa ng video pero hindi mo sinasubmit.
Next na gagawin mo is isubmit ang inyong entry sa link na ilalagay ko sa description. Huwag kalimutang gamitin ang hashtag na Angkas Vlog Mo, Kita Mo para sa dagdag views. I-share ang video sa mga bikers community at huwag niyo rin kalimutan na itag si Angkas Barkada Manila Facebook page. Good news! Merong mananalo na worth 1,000 fuel vouchers sa weekly, 2,000 pesos fuel vouchers sa monthly at get a chance to win na maging Angkas official vlogger. Gumawa ng video at isubmit yung video from April 27 to May 2, 2025. Ang deadline ng entries ay from May 3, 2025. Ang highest viewers winners is i-announce sa May 6, 2025. And so on and so forth. Good luck sa mga sasali, guys, and kita-kits tayo sa mga next na ganap dito sa Angkas. Angkas, tara na!